Muling sumiklab ang bakbakan sa pagitan ng magkalabang pamilya sa Barangay Barungis, Ligawasan Special Geographic Area ng S G A BARMM kahapon ng umaga, Oktubre twenty-two, dahilan para lumikas ang mahigit limampung pamilya mula sa kani-kanilang tahanan. Ayon kay Army Captain John Carlo Lumalang ng fortieth Infantry Battalion, nagsimula ang palitan ng putok dakong alas siyete ng umaga sa Sitio Tukas sa pagitan ng mga pamilya Adam at Sampulana na pareho mga kasapi ng National Guards na kapwa din matagal ng may alitan o rido. Sinabi ni Lumalang sa panayam ng Radyo Bida na agad nilang tinulungan ang mga residente na makalikas sa ligtas na lugar habang may mga sundalo nang nakaantabay sa paligid.
Involved po dito sa clash na ito si Macli Adam, uh, miyembro po ng National Guard, at si Taib Sampulana, uh, member naman ng National Guard, at the same time ay barangay kagawad ng nasabing barangay.
Mm-hmm.
Ang isa pong motibo kasi na tinitignan po dito is away pamilya po.
Taliwas sa manaunang ulat na may nasawi sa dalawang panig ay hindi pa anya nila ito makumpirma. Patuloy rin ang koordinasyon ng Philippine Army, P N P at lokal na pamahalaan upang matiyak ang seguridad at matulungan ang mga internally displaced persons o I D Ps. Nananawagan ng militar sa dalawang nagbabanggaang pamilya na itigil na ang karahasan at makipagtulungan sa mga kinauukulan para sa mapayapang resolusyon ng alitan.
Panawagan din po namin sa dalawang partido pong hindi magkasundo is naway magkaroon po kayo ng pakialam sa mga kababayan po natin na nadadamay po sa inyong gulo.
Mm-hmm.
At kung pwede po is ihinto niyo na po ang inyong gulo at uh, magkaroon po tayo ng kasunduan.
Patuloy ang monitoring ng mga otoridad sa lugar habang inaasahang magsasagawa ng negosasyon ang Coordinating Committee on the Cessation of Hostilities o C C C H upang mapigilan ang muling pagputok ng gulo. Luigi Alan Tutor, N D B C Bida Balita.